Relax lang.
Kahit siguro yung A, ba, B, B, bo, bo, A, bo, bo.
Yun.
Pwede yun, no?
Maano pa yan. Ang laki ng chance, ang laki ng chance. Na ano ko yung dito niya, oh. Naramdaman mo yung tumunog.
Oo, pumuputok na eh. Lakas.
Lakas. Ulit, malakas.
Malakas.
Oh.
Ma.
Ma.
La.
La.
Kas.
Kas.
Oh!
Huwag lang munang magmamadali. Ha?
Practice lang talaga. Practice na lang, no?
Practice na lang yan. Tapos, hayaan mo lang muna sila magsalita. Isipin mo lang muna. Para hindi, kasi pagka nabubulol-bulol ka, pag ibang tao nakakarinig sa'yo, siyempre may ano yun, may shaming yan eh. Pero pag, ulitin ko lang to ha, malakas yan. Okay? Sige, kaya natin yan. Relax lang. Huwag kang magmadali. Total, natiis mo na rin yung 3 years eh. Diba? Natiis mo na rin yung 3 years.
Oo.
Unti-unti tayo. Relax lang. Mga ilang buwan lang yan. Yung pantig-pantig na yan. May changes na yan. Magugulat yung mga tao nyo roon sa bahay. Relax lang. Higang patagilid, bossing. Tagilid.
Higa.
Opo. Sige, lakasan mo. Higa.
Higa.
Yan.
Oo, ne?
Kailangan lang talaga may magtuturo sa kanya.
Ala dito ang hangin.
Side lang, sir. Labas niyo yung kamay niyo.
Sige. Yan. Yan. Sige. Ri. Ri.
Ri.
Ri.
Ri.
Lax.
Relax.
Yan. Okay mo. Naiintindihan na.
Kailangan mo pang
Hmm.
Relax. Sarap. Kabilang side.
Kabila.
Basta huwag lang magmamadali ha. Para hindi mabubulol. Ma, me, ba, be, bi. Relax lang. Ah, sarap. Oh, dapa. Da, pa.
Da. Dapa.
Yan. Oh, kita mo, kuwang-kuwa na eh. Oh, sige, relax lang. Huwag na ma-overwhelm ha. Baka mamaya ma-overexcite naman to, sir.
Sakto niyo po yung mukha niyo sa butas.
Yan. Okay ka lang dyan, sir? Nakakahinga ka?
Oo.
Yun, okay. Sige, relax lang muna ha.
Okay, relax lang. Laglag mo lang katawan mo. Ikaw, hindi na kita ginanto, sir eh. Pero nakita mo, ang laki ng changes.
Kaya nga. Hinihintay ko nga yan eh. <laughs> Hinihintay ko.
Yung take ko sa'yo, hindi ka pwede sa ganun.
Oo. Hinihintay ko yun. Yun ang pinapanood ko sa YouTube.
Pero kita mo, kahit hindi kita ginano, iba.
At saka yung sakit mo sa
Yan, pag ganun, shoot mo pag ganun. Yan. Yun, para mabilis. Ito, pwede kong traction in.
Yung bata.
Pwede yung traction.
Nainggit naman ako.
Hindi mapangihilot. Meron yan.
Ano eh?
Meron siyang ano eh.
Ah,
Okay na sir, okay na.
Yung surgery ko.
bawal.
May surgery yan, may ano siya dyan eh.
May surgery ko sa leg.
Relax na lang.
Oo.
Hindi naman niya ulo.
Kita mo, relax lang ha. Inhale.
Ah.
Exhale. Ito kasi, ang tulong niyan, ito na yung tinatawag nating general adjustment. Hanggang lower extremities ang damay dyan. Mula sa cervical, sa kamay hanggang paa, yung tinatawag natin spine traction. Pero malilimitahan lang yung ganyan movement pagka kayo ay operated na. May operasyon na kayo. Siyempre, maaaring yung lakas ng hatak, baka gumalaw yung operation, eh another operation. Hindi naman natin pwedeng ibalik yan, hilutin yung wire dyan na napigtas. Okay. Okay lang kayo? O, sige, upo. O, magsimula tayo sa ba.
Ba.
Lakasan mo, ba.
Ba.
Yan. B.
Be.
B.
Bi.
Bo.
Bo.
Bu.
Bu.
Bobo. Ako. Ako. Hindi, joke lang. Hindi, okay na ha, sir ha.
O.
Yung pantig-pantig, dyan tayo magsimula para gradually, unti-unti mong may experience. Dati hindi ko kaya to ah. Ultimo, da. Da.
Da.
Oh.
Oh, maganda eh.
Buo na.
Da.
Da.
De.
De.
Di.
Di.
Do.
Do.
Du.
Du.
Okay, tamo. Pinaiba-iba ko yung ano, para yung masanay na iba-iba kasi lahat naman tayo magsisimula sa pantig-pantig. Pag puro A, E, E, O, O. Pero doon, yun ang pinaka-starting ha. Susunod na ba, baby, bobo, da, de, di, do, do, ka, ke, ki, ko, ku. Pag yan nakuha mo ng walang H, maniwala ka sa akin. In a few months or in a few, sabihin natin weeks, Malaki na ang changes niyan.
Kaso yung mga Kapampangan, puro H.
Yun lang. Yun lang, oo nga pala. <laughs> Mga Kapampangan, misis ko Pampangan eh. May mga ano sila eh, yung lingwahe nila talagang ma-etch eh.
May H.
Yun ang aalisin natin muna. Pansamantala. <laughs> Yari tayo doon. Nadali mo ako kasi. Misis ko pa kasi taga-Lubao eh.
Ah.
Kaya alam ko eh, mga kamag-anakan niya ron sa Lubao.
Pero ang laki na ano ah.
Tapos, bossing, hayaan niyo siyang sumigaw sa umaga, yung gano'n. Ah! Yan, sige lang. Para lumabas yung vocal cords niya. Yun ang kailangan. Yung in-adjust ko rito sa'yo, yun ang kailangan mag-voice out mo. Ah! Ikaw nga, sir.
Ah!
Yan, para yung cord, yung vocal cord mo, vocal cords mo, lumabas. Hindi, eh, eh. Okay, bossing.
Okay.
Maraming salamat. Ikaw lang talaga nagpaiyak sa akin ng todo. <laughs> Salamat.
<laughs> Ay, umiyak na naman.
Okay.
<laughs> Umiyak na naman.
Pinaiyak ko na naman. Salamat po sa pagtitiwala. <laughs> Kanay. Uy, yung tissue. Bigyan ng tissue si bossing. Yan, eh. Tears of joy yan. Tears of joy namin yan.
Maraming maraming salamat talaga.
Maraming salamat.
Thank you.
Ulit, thank you.
Thank you.
Yan, oh. Kulang lang sa follow up eh. Okay? Oh, sige.
Okay.
Ikaw, bossing.